Mister Shugoro, arigato gozaimasu.
Maganda halong.
Magandang hapon.
Ah, <laughs>
Magandang hapon. Okay.
<laughs>
Uh,
Nahihiya.
Nahihiya.
nahiya ka, marunong pala magtagalog.
Nahihiya siya. Konti lang po.
Nandito ho kayo para mag-donate.
Opo.
Kanino ho gusto niyo i-donate?
Doko ni agitay.
はい。小さい子供たちに、あの、どういうことはわからないんですけど、こちらで決めてもらって、あの、子供たちに使ってほしいと思います。
Hanggang, hanggang maaari daw po sa mga bata lang daw.
Okay. Sa mga bata.
Mga bata daw po. At tapos kayo na daw po bahala kung saan yung gusto mo.
Ano nga, yung bata pong may, may sakit o batang estudyante, ah, school supplies.
Yung hindi po, yung mga school supplies, yung mga ganyan po. Yung mga hindi kayang bumili ng mga ano nila, school supplies.
At magkano naman po i-donate nyo?
two million po.
Dali lang, ayusin ko po ng tenga ko. <laughs> Ay, mga parang, di ko, two million pesos!
Ni mang, ni Hakumang. Opo. Opo.
Ang laki masyado. Oh, tapos school supplies. Mananawagan tayo. Eh sa ngayon, hindi kasi tayo ready. Binigla niya tayo. Ayan, nakikinig yung mga netizens natin. Sige po, magliham po kayo sa amin or makipag-ugnayan po kayo sa amin through mga uh, messages kung bakit kayo po ay kasama doon sa mabibiyayaan nitong two million pesos. Yun po, narinig niyo po sinabi ni Mister uh, Shogoro, ito po yung sa mga mahihirap na mga estudyante.
Opo. Yung mga hindi ka, wala pong kakayanang bumili ng mga school supplies. Opo.
Sapatos, pwede po yan.
Opo, bags, ganyan po.
Bags.
Opo.
Ayun. Napakarami po yan.
Opo.
Sa two million, ang dami pong school supplies yan.
Ah, ito po, dala po namin. Actually, pinapalit pa po, po namin yan.
Ano yung dala mo? Yung pera, cash.
Opo, yan po namin dala. Tapos pinapapalit pa po namin yan.
Uy, so, sobrang dami naman to.
<laughs> Opo.
Dalawang milyon po.
Ito, ngayon lang ako nakita ng dalawang milyon ha, ng biglaan one time. Sherry, baka mamaya meron kumulang na dyan. <laughs> Ito, isang milyon.
Opo.
Tapos, isang bundle to. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. <laughs> Okay, bakit po naisipan niyo mag-donate na napakalaking halaga?
まあ、今まで、あの、時々、フィリピン来たりして、あの、ちっちゃい子供がね、あの、よく道路で、あの、なんか辛い思いしてるようなことを思っていたんでね、あの、徐々に、あの、来るたんびに少しずつはしてたんですけども、まあ、ここで私はちじゅっさいになったんで、記念にね、少し、またあの、うん、来年もできれば、あの、また先生とお会いできるように、また来たいと思います。はい。
Hmm.
Ikaw.
At bakit daw po?
え。
Retired na po siya sa trabaho, eighty na po siya.
Dati anong trabaho niya po? Bago siya mag-retire.
Ano po, developer po siya,
Developer po.
Ah, kaya pala developer, mayaman.
company. Meron po siya sariling company.
Meron po siyang sarili.
<laughs>
Kaya naman pala.
Tapos po may mga tauhan din po siya, mga construction worker, mga Pilipino po.
Mm. Pilipino.
Kaya malapit po yung loob niya sa mga
Oh,
Pilipino.
Pilipino.
ayun.
Mm.
Okay.
At bakit po two million ang laki?
Bakit?
Sobra-sobra na siguro ang pera ni sir.
<laughs>
Wala namang paglagyan.
Siguro po, kasi daw po, kasi daw po may edad na daw po siya, may
Yan ang maganda. Pag wala namang paglagyan, share. Oh.
Mm.
edad na daw po siya, wala naman na po siyang pagkakagastusan.
Mm.
Tapos naisip niya po ganun. Pero dati na rin po siya nagbibigay sa mga ano.
Mm. Nag mm.
Ah, dati na siya involved sa mga kawanggawa maski sa Japan.
Opo.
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 Sa mga
Ah.
Tapos sa Japan po, ano, pag nagbigay po siya, parang domo arigato.
church, mm.
Yun, salamat lang po natatanggap niya. Parang wala pong feedback sa kanya na.
Mm. Transfer hindi mm.
Kaya nais, nagtanong po siya sa amin kung saan ba pwedeng ano. Eh, sa sobra po naming idol kayo, alam namin pong transparent yung ginagawa nyo.
Opo.
Kaya sinuggest po namin sa kanya na dito namin ibigay.
Ito pong two million, I'll make sure up to the last centavo accounted for po ito.
Hmm.
Ilalagay po namin sa video, mapapanood nyo po, pati yung pagtanggap mismo ng mga estudyante, ibibigay namin yung cash.
Mm.
Hindi kami ang bibili ng school supplies, kundi cash tatansyahin namin.
Hmm, hmm. Mm.
Or ano pong gusto nyo? Kami pong bibili ng school supplies, papakita namin yung resibo, tapos i-distribute namin base sa pangangailangan ng mga estudyante. Ano pong gusto nyo?
Siguro po kayo na lang din ang bumili, sir.
Op
Tapos bigay na lang po yung mga school supply sa mga bata.
Okay.
Mm.
And then papakita po namin, i-upload po namin sa video kung papaano po namin ito isa-isa uh, nagastos at pinamigay.
Tapos, opo. Opo.
Opo.
Ayun.
Tapos ipapakita na lang din po namin sa, sa
Yes.
Mm.
kanya kung paano.
At lahat sila ay
Saan po nang, na,
Mm,
magpapasalamat.
opo.
hmm.
Ayun, tuwing bigay. Gusto niyo sa bag, lagyan natin picture ni sir.
Ah, opo.
Huwag na po, sir. Hindi naman siya kakampanya eh.
Di ba ganun yung
<laughs>
<laughs> Hindi,
politiko? Ano?
Di ba kasi maraming gano'n, mga kumakampanya lang po yung gano'n, di ba?
puwede rin.
Ah, gano'n. Oh, hindi ka pala kampanya, sir.
Opo. Bukal sa loob po niya yung pagbibigay kahit wala na po.
<chuckles> Mm.
Oh, sa saan po sa Japan si sir?
Sa Kawagoe po.
Siguro.
Hmm.
Kawagoe City. Kawagoe City.
Oh.
Northwest of Tokyo daw.
Northwest of Tokyo.
Sabi ko sir, mabait ng Japanese eh. Ako may lahing Japanese. My grandfather is Teshiba.
Ah, dito dito po 'no, okey.
Teshiba.
Ah, おじい
Mm.
Yeah.
ちゃんは名前手柴さんらしいです。はい、そう。
Ah.
<laughs>
Oh, kaya mababait hapon.
Opo.
Oh, hapon, hapon ako eh.
<laughs> Generous po talaga.
<laughs>
<chuckles>
まだ来年も再来年も元気で、先生にまたこうして会いに来たいと思います。
うん。ああ、pag mm.
Kung sakasakali daw pong buhay pa siya hanggang next year, babalik daw po sa, sa
Opo.
Ay, buhay ko pa po kayo niya.
inyo.
そうそ
So,
<laughs>
う。
grabe naman.
Sabi niya po, babalik daw po siya sa inyo next year kung buhay daw
Eh.
Next year.
po siya.
Ah, kung ganun po, bigyan nyo kami ng mga one week advance notice para mai-prepare po namin yung mga recipients na nandito na po mismo sa studio
Kung mas ano pa na siya. Opo.
Ah.
at kayo po mismo mag-aabot. Ayun. Mas gusto namin ganun eh, yung
Ah.
一週間前 に、もし
kaliwaan.
Ah, oo.
行くんだったら、一週間前に言えば、あの、
ええ。
うん。
大丈夫です。うん。
Napakalaking tulong po ito at ang dami po matutulungan ng mga Pilipino. Marami po mga naghihirap dito ng mga kababayan namin na makikinabang po nito. I'll make sure itong two million po ito is scattered sa as many as possible.
Opo.
Yun talagang poorest of the poor.
Hmm.
Wala pong makakatanggap nito na can afford, ika nga.
Opo.
Hmm.
Dapat yung sobrang hirap.
So, opo.
Yan. Okay din po bilhan ng mga tsinelas, sapatos.
Opo, okay din po. Mm-mm.
Kasama po yan. School supplies.
Ginawa na rin po namin sa mga barangay po namin
Mm.
Mm.
yung ganun nangyari. Tapos tuwan-tuwa din po siya.
Meron kayo part- meron pa kayong particular na lugar dito sa Pilipinas?
Siya po kasi si Aiko, ano, taga Pasig po kasi siya.
Pasig, sige. Ano mga lugar?
Mm.
Ako naman po taga Caloocan. Kaya
Pasig,
Opo.
marami din pong ma- mahihirap
Caloocan.
Caloocan.
sa Caloocan.
Yes, ma'am. Opo.
Kaya parang gusto ko rin pong mabahagian sila ng
Mm.
Sige po.
konting ano.
Kayo po masusunod. So, Pasig, Caloocan.
<laughs> Pati po sa Pasig.
Ano pa po? Mag- mag-mention po kayo ng mga lugar.
Yun lang naman po. Hmm, wala na.
Quezon City.
Mm.
Siyempre po, dito.
Maraming Quezon City. <laughs> Ah, taga Quezon City ako.
<laughs> Taga rito tayo eh.
Oh, siguro po sa Tondo.
Di ba? <laughs> Taga rito kayo eh.
Ah, opo, mm,
Yeah, yeah.
Opo, yan. Kung saan po yung karapat-dapat na lugar.
Tondo. Opo.
Ayan po.
Ah, yan.
Opo, nag-ano po kami.
Dito sa Pilipinas.
Mm.
Opo.
Opo, dito po. Sa Caloocan po yan.
Ah, nagdo-donate na pala kayo dati pa.
Opo. Mm, opo.
Ayun, akala ko action center natin yun. <laughs> Ah, school supplies.
<laughs> Hindi po. Opo. Opo.
Ano po to every year na activities?
Hindi.
Kung pag nagsalita po siya sa amin, oh, saan ba gusto mo ano, ganyan po. Kuma, nakaipon na siya ng ganong kalaki sa sarili niyang pera po. Dahil sa sobrang, siguro, sobra-sobra yung pera niya, tapos kaysa naman mapunta sa iba, po, ganun po yung sinabi niya.
Tama nga naman. Pag sobra-sobra na po yung pera
Opo.
Mm.
ninyo, Sir uh, Shogoro, okay lang po mamigyan sa mga mahirap.
Opo.
Ayun po. Nako, maraming blessings pa darating sa inyo, sir.
Mm.
Baka bigyan pa kayo ng mahabang buhay up to one hundred years.
Hmm. うん、あの、たくさんの優しい心で寄付したから、絶対ひゃくさいまで生きられるって言ってました。
ありがとうございます。
<laughs>
<laughs> サラマッポ。
<laughs> Ayun po.
Salamat po.
Oh.
まあ、そして、
Salamat po.
<laughs>
えー、ひゃくさい
Salamat.
<laughs>
まで来たらあとごかいぐらいは来られると思うんで、
ああ。
Kung abutin daw po siya ng one hundred years, five times po pa po siyang makakarating dito sa inyo.
あの、先生、こ こに毎年ね、少しずつこう。
Eh di five times na maraming makikinabang na mga Pilipino.
Opo. <laughs> Opo.
Kaya maraming magdadasal.
<laughs> Ay.
Opo.
Ayun, mga maraming nanonood ngayon.
<laughs>
Ano ko, dadasal yan. Lord, kailangan humaba pang buhay ni Mister Shogoro Takeuchi.
Opo. Opo.
Nang sa gayon, marami pa siya matutulong mga Pilipino.
Opo.
Opo.
Oh, thank you.
Mm.
Again, ito pong perang dinodonate po ninyo, Mister Takeuchi, ay I'll make sure marami makinabang nito at magiging transparent kami. Bibigyan namin kayo ng documentation kung saan napunta through video. Okay? Arigatou gozaimasu po. Thank you so much.
あ り がとうございます。
Thank you.
Salamat po.
Thank you
At kayo po ang misis, anak?
Hindi.
Hindi po.
<laughs>
<laughs> Japanese po yung asawa niya. May edad na din po.
Opo.
Uh, ka- kasi po malapit, malapit
Ah, kayo po.
Mm.
po kami sa kanya. Tapos po yung mga Pilipino na construction worker sa mga simbahan po, nagpupunta po siya.
Kaibigan din, mm.
Parang siya po yung tatay-tatayan namin sa Japan.
Ah,
Tapos nagtanong po siya sa amin, eh, dahil sa sobrang avid pa namin kayo, idol.
ayun.
Kaya sabi namin, transparent si sir.
Naku, thank you, ma'am. Okay, si ma'am ay si Maria Antoinette de Jesus.
Alam namin. Opo.
Ayun. Ta- saan po kayo dito, Ma'am Maria Antoinette de Jesus?
Sa Caloocan po ako.
Pero sa Japan po kayo?
Sa Base Boys po kami doon. Doon po kami nakatira.
Nakabase po kayo. Anong trabaho niyo po, kung matanong ko?
Opo, sa ano po, parts po ng sasakyan.
Wow, okay.
Doon po kami.
Kayo naman po, si ma'am naman isang kasama ay Yoshi
Ma'am Yoshihara
Yoshihara.
Yoshihara.
Aiko.
Opo, Aiko po.
Uh, Japanese po kayo? Ba't parang kayo magtagalog?
Half.
Yung, yung father ko po Japanese. Yung mother ko po Pilipina and then fr-
Ah.
Ah, Filipino.
friend po ni Maria Sang.
Friend ko po. Opo.
Ah.
Magkakakonekta po yung
Opo.
Kaya pala magaling din po kayo mag-Japanese.
Opo.
Mukhang Haponesa, Haponesa po kayo.
<laughs>
Oo. Ah, bali fifty percent po kayo.
Opo, half po.
Oh, half po.
Ayun.
Opo.
Okay, sige po.
Okay.
Maraming, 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 maraming salamat po. At tulad sinabi ko, magkakaroon po kayo ng auditing nito. I-audit namin ito na mabuti at bigyan namin kayo ng documentation na
Opo.
Oh, salamat po.
make sure na uh, makarating ng tama sa mga dapat matulungan.
Mm.
Okay? Thank you po. Arigatou gozaimasu.
どうもありがとうございました。
Thank you po.
Thank you po.
Salamat po, sir.
At uh, sa muli ako po ay nananawagan. Ayan, no? Uh, kung kayo po ay taga-Pasig, request po ito kasi ng nag-donate. Pasig, Caloocan, Quezon City, Tondo, yung apat. Kung kayo po ay taga dyan at mahirap po at gusto niyo pong bumili ng school supplies para sa inyong anak pero wala kayong kakayahan, ito pong two million ay makakatulong sa inyo. So mag-message na po kayo sa amin at pagkatapos niyo mag-message sa amin, kami po ay mamimili at yun po ibibigay namin sa inyo at ipapakita namin kay Mister Shogoro Takeuchi. Th- thank you very much po.
Salamat po, sir.
Thank you po.
Thank you, thank you. Kami po ay nananawagan sa mga taga-Pasig, Caloocan, Quezon City, Tondo. Meron pong two million na dinonate sa amin ni Mister Shogoro Takeuchi na para ipamigay, pamudmod, i-share sa mga pamilya na mga mahirap nating kababayan, pambili ng school supplies. Kasama na rin po daw yung tsinelas, sapatos, siguro pati uniforme o damit.
Opo.
Kasama na natin school supplies, damit, shorts, blouse, uh, tsinelas, sapatos. Sige po. Probinsya. Pwede ng probinsya. Dagdagan natin. Pasig, Caloocan. Sige, mag-suggest na lang po kayo. I-open ko na lang po para sa lahat. Magpadala kayo ng uh, message o video kung kayo po nasa probinsya. Tama naman, sabi ni Young Globe. I agree. Kung uh, taga-probinsya po kayo, magpadala po kayo ng video sa amin na para ipakita sa amin kung bakit kayo nga po ay karapat-dapat na matulungan itong two million ni Mister Takeuchi. Okay?